Ano yung isa? Kasama ba yun? Kasama ba yung isa?
What's up mga George? It's me, your Mang Jojo. Ngayong araw nga pala ay naimbitahan tayo as guest vlogger. Ito nga pala ay ang Mengal Festival dito sa May Echague at ginaganap ito tuwing October. Pagkadating na natin sa venue ay syempre kailangan muna natin ng lakas. Kumain muna tayo syempre kasama ko sa aking bebe.
Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Shot! Ang haba ng straw tapos sponsor ng
Kinukuha mo.
At dahil nga Ginuman Fest itong pinuntahan nating event ay syempre sponsored dito ang Ginebra San Miguel. Kasama nga din pala natin dito ang mga ibang content creator kagaya nila Miss Ansyang, ang baby guest ni Lokong Joren. Dito nga pala ay binigyan tayo ng gin na may pineapple. At atin ngang unang tikim at unang first shot.
Sige pa, isa pa.
Ang sarap mo! Kasama nga din pala natin dito ang mga ibang vlogger na si Aga Ancheta Vlog and the Amazing Sasa and Dan Siang, ang nag-iisang baby guest ni Lokong Joren. Siyempre, ang aking baby guest, Miss Sinamit. Pagkatapos nga pala namin sa loob ay syempre nag-ikot-ikot na kami at ayan na nga paparami na nga yung mga tao. Dito nga pala sa part na to ay iikutin namin ang buong Banchetto para may pakita ang suporta naming mga content creator sa may Echague.
Three. Go! Beatboxing! Wala pa harap. Ayan na.
Eh...
Congratulations, Mark. Uh, thank you din Ate Jane sa pag-participate.
At dito na nga pala nagtatapos ang aking video. Maraming maraming salamat mga George. Hanggang sa muli!